Hello, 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 hello! This is your Miss Universe nine eighty-one, it's Mareng Mar Vlogs, and welcome to this video. And pak, gumising na ang napakagandang Miss Universe nineteen eighty-one. Ah, ginoo ko. At dito tayo sa farm natutulog for this today's video, guys. Ayan na, pak! O, oh, di ba? Ang feeling ko talaga maganda. <laughs> So I bring down, yun, doon naman tayo mag-start ang ating morning uh, to offer prayer. So I'm praying na sana maka-love life na po at sana po ay more blessings. <laughs> Stretching, guys, and I started my day. So aside from prayer, guys, ay nagligpit muna tayo ng hinaga, higaan dito sa taas. So by the way, dito tayo natulog sa Hinaguan Farm dahil early po tayong magko-content ngayon. So this is a day with uh, a day in Hinaguan Farm. So yan, um, magkatabi po kami ni Amanda po na napakatahimik. Siya our silent, our quiet princess in Hinaguan. Yan. Tiniklop ko na po yung ating kumot at yung ating unan. So, yan po ang ating unang gagawin, no, kapag um, ating ginamitan or uh, yung mga gamit natin, kailangan talaga nating iligpit para hindi siya, para organize siya tignan and uh, para naman um, organize yung pag-start ng inyong day. <laughs> Ang ganda talaga ng uh, pagtulog dito, guys, kasi napakaginaw ng ating um, kwarto sa taas. Ayan na, and naligpit ko na lahat. So organized at um, um, clean na po siya tignan. So ayan. So tignan na natin ang labas ng ating farm. So by the way, po, ay roll up muna natin ang ating um, roll up. <laughs> Roll up! Yan ang ating, ayun na, natumba na akong kuan, ako phone. Yan, nakikita natin ang view ng early, sa early morning ng ating Hinaguan. Napakaganda po. Pak, ang ganda talaga tignan ng Hinaguan in the early morning. Yan, and of course, let's go outside para mag-clean. Sa pak, dito mo sa hagdan, pak, feeling mayaman na pak, feeling may-ari. Pak, hala, pak. Oh, ang ganda. <laughs> You know, and of course, Uh, let's uh, start cleaning, guys, the areas dito sa ating Hinaguan. Pak, um, parang ng hasyendera, guys, parang may-ari ng Hinaguan. O pak, oh, feeling <laughs> with a cup. And of course, kinuha ko na ang ating magic walis ting-ting, guys, ang ating dustpan para po mag-start lang tayo ng cleaning ng ating area ng Hinaguan Farm. Dito tayo sa area na hindi masyadong um, nakiklino ng uh, mga staff dito kasi it's parang suok-suok siya ba. So dito tayo sa talisay, under sa talisay dahil may mga dahon dahon tayo nakita na mga ano na, mga patay na dahon. So mga nalaglag na ng mga dahon, guys. So um, winalisan ko na yung iba, kinamay ko na kasi hindi siya naka, ano siya, nakasabit siya sa mga tanim under sa tree ng ating talisay. Ayan. So kinamay ko na yung iba, guys. And of course, kailangan natin kunin yung mga nakikita natin. Yan. So ito yung mga ano eh, suok-suok ba, yung mga sulok-sulok na hindi na masyadong na ano, hindi masyadong na napapansin or nawawalisan kasi suok-suok nga or sulok nga. So dito tayo sa likod ng ating, o sa malapit siya sa A one guys, dito sa ating banana area, may mga tanim tayong mga banana dito. So dito natin wawalisan kasi marami na siyang dahon, and yung mga dahon po na nakikita natin dito ay yung mga dahon na old na ba, no, na hindi talaga nawalisan. So winalisan ko na lang siya, no? It's ano siya, simple cleaning lang para naman mag-aliwalas dito na part. Ayan, so dito naman sa ano, dito kasing na area may mga chairs and a table dito na ano ba, na native, at dito ay ano lang, rare lang nakaka, for picture purposes lang nakakapunta dito ng mga tao. So talagang rare na napupuntahan ng mga tao. Kaya yung mga dahon, mga dahon lang naman din ang uh, mga um, nagkalat dito. So yung mga old na dahon. So at meron mga chichirya na ilan. So siguro sa mga ano yan, sa mga bata yan. So yan, i-clean na natin yan guys para po maging maaliwalas at iwas lamok. Iwas lamok! <laughs> Ay, ginoo. Yan. Ay, nakita ko ng balde. So yan ang ginawa kong um, garbage can para sa ating mga nawalis na mga luma, mga patay na dahon. Gaya ng mga patay niyang pag-ibig sa akin. <laughs> You know? And of course, um, tinapon na natin sa ating mahiwagang um, ice basket. Ano ba yun? Basta yon. And of course, dito, tayo nagwalis din sa um, lalabhan, no, na, na part dito na area kung saan tayo naglalaba guys. Dahil may mga dahon-dahon din. So ayan si Iching, kasama ko po. Kasi si Iching nilalaba, early in the morning nilalaba yan. Yan po ang, ang part ng kanyang trabaho dito sa farm. So habang ako nagwawalis, nagchismis naman siya about sa kanyang love life noon, about sa kanyang mga daily routine, about sa mga kapitbahay niya. <laughs> Chismosa talaga si Iching guys. <laughs> Siya talaga talagang number one um, chismosa dito sa farm. Charot! <laughs> Ako din chismosa din ako kasi nagmamarites ako galing sa kanya. Yung mga minamarites na pinakikinggan ko. So, nagiging chismosa na rin ako. <laughs> Ay, ginawa ko. And of course, dito naman sa bandang na area na ito ay na ginagamitan ng grass cutter ni Amanda yung mga ano na siya, matataas na mga ano ba, na mga sagbot. Yun, so kinakat niya. So it's um, grass cutting. Grass cutting! <laughs> So, para daw maaliwalas kasi ano daw ang gulo daw tignan. So, dito naman ang part, yun na nga sinasabi ko si Iching hindi pa, nagko-continue pa siya na pa, hindi pa siya tapos na paglaba yan. Nilaban yung mga bedsheet ng ating A-houses kasi may gumamit daw kagabi. So, ganyan siya. Pag may gumamit, pagka off ng mga gumamit, talagang nilalaban niya at chini-change niya. So, bago talaga yung mga bedsheet natin at yung mga para sa una natin. Oh, di ba ang ganda? Ah, dito naman na side, nakita ko na, na marami, kasi may mga nag-inuman kagabi, may mga customer daw kagabi. Ang rami, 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 raming basura. So, nilinisan ko dito sa likod ng grotto kasi may mga paper, ano ba to, mga disposable cup, may mga paper plates, parang ganun. So, nilinisan ko na siya. So, ano siya, Naging ano na, parang nalingaw na kong silhig ba, parang na-enjoy na ako pa sa pagwawalis, kaya kinontinue ko na kung saan yung mga marurumi na part na sulok-sulok na hindi masyadong nadadaanan ng mga tao. So dito naman, um, ano siya eh, pinakapidpid, no, or pinakakilid nga side, andyan si Amanda guys. So yan, uh, winawalis-walisan ko lang siya din para naman din maano, para ma- maaliwalas at maging clean living tayo, para din maganda tignan itong area pag meron ng mga other na customer na gusto tumambay dito or magpwesto dito. And dito tayo sa bilyaran. Oh my God, boys are always be boys. Kasi mostly ng mga ano dito, customer are boys. So ang rami, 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 raming basura guys. Para feeling ko nga hindi, hindi, hindi siya daily nawawalisan ng mga staff natin kasi para na busy sila sa other side ba. Yung mga tanga, doon sila nakafocus sa mga dinadaanan talaga, hindi sa mga sulok-sulok. Eh, dito naman sa ano, dito sa bilyaran, ginoo ko, ang daming uh, no, tingnan, nakikita niyo naman ang rami, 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 raming patay na down at ang raming rappers guys, may mga battle pa nga dyan. Kaya winalisan ko na siya. So hindi ko ako nakakita ng dustpan, kaya nakita na ako ng sako, kaya kinamay ko na siya guys. Ganun naman tayo as Miss Universe nineteen eighty-one, it is my responsibility and duty to clean the environment. <laughs> Ay, ginoo. No, it's um ano, ano tayo no, um what do you call this? Ano tayo, mga cowboy tayo, mga cowgirl tayo. So ano man, walang kaarte-arte, ano nga, humahawak na tayo yung mga walang linis na mo. <laughs> Yung mga malalaki na matitigas. <laughs> So yan naman ang mga basura. So kailangan din walang kaarte-arte. So at kama- kamayin na natin para maging malinis. So doon naman sa um, uh, gilid ng kro, ay, likod ng grotto, yung, yung winalisan ko kanina, ay kinuha ko na yung ating mga uh, natapok na basura. So kinamay ko na rin guys kasi walang dustpan na nakita ko. So ngayon, nakita ko rin dito sa likod ng bilyaran, dito sa side ng mga ano no, sa ilog, kung saan kami niligo, ang daming dahon. Tignan, nakita niyo ang daming dahon na parang feeling ko one week na hindi nawawalisan. Kaya winalisan ko na siya. So dinalawa ko na yung ating walis para po maging madali. So ayan, so fast forward ko na guys, para naman kasi it took me ten minutes to do this. So pinorward ko na para hindi tayo masyadong ano, para hindi tayo masyadong mataas yung video natin. So yan, nilinisan na natin yan guys. So more on dahon tayo kasi maraming talisay dito talaga. So yung mga talisay, pero feeling ko fall na ngayon kasi yung mga talisay nagfo-fall yung mga dahon, at sana yung ex ko ma-fall ulit sa akin. <laughs> Ginoo ko, ginoo, ginoo, ginoo ko. Ma-fall. Parang tayo ma-fall sa mga ex. <laughs> Ginoo ko. Mga lalaki talaga. Ay, wala tayong jowa kaya tayo na-fall sa iba. Sana ma-fall sila sa atin gaya na pag-fall natin sa kanila.
Ay, oh God! Ginoo. So, nalinis na natin, no? Tingnan, hindi ko na na-video dito sa side, doon sa side sa C R. Kasi, na, ay, parang nalobat ako, ay parang na, na-overheat or na-hit yung ano ko na yung phone ko. So, nakita nyo naman, yung tapok natin, may masako, may isang basurahan, at dito sa, sa, sa tapok na basura. So, actually, um, yung anong tradition namin dito sa farm, ay dito sa ano, sa probinsya na, ano talaga, nag, hindi ko na hindi ko na pwede sabihin kasi bawal daw. Basta umuusok na yon doon ngayon. At nagluto na kasi J Ford at si Marian. Ako naman ay gusto ko magsabaw kaya kumuha na ako ng malunggay dito, the queen of all vegetables. So nagumingi ako ng ano permiso kay ano Mama Mary. Sabi ko, Mama Mary, kuha ako ng malunggay mo kasi ano yan, pagmamayari niya yan kasi within her property sa kanyang grotto. Ah, di ba? Malunggay guys, because it's Nutrition Day. So sa lahat ng mga school, sa lahat ng mga barangay na nagse-celebrate, sa whole Philippines na nagse-celebrate ng Nutrition Month, happy culminating day um, of Nut- Nutrition Month. So kumain ng malusog upang tayo ay mabusog. Ano ba yun? <laughs> Nalimutan ko yung tema. Ayan na, inananay ko na yung ating mga malunggay dahil, you know, it's ano, um, parang long process yan guys. And of course, hindi pa, malapit na matapos si um, J. Ford and Marian sa kanilang pagluluto. So, ayan, tapos na sila. So, ako naman guys, lulutuin muna natin or gisahin muna natin yung luya natin guys. At meron tayong sili, meron tayong tanglad, at meron tayong sibuyas. Gisa-gisa rin natin para blasin natin itong kanilang aroma. And of course, kailangan na natin ilagay ang ating sardines. So, magsasabaw pala tayo ngayon ng patula, malunggay with sardines. So, ayan na. Gisa-gisa ko ng sardines para mawala yung somehow langsa niya guys. At hinalo ko na ang ating patola, no, na magbibigay tamis at um, uh, sarap sa ating sabaw. Uh, di ba? Sana, sana uh, ano, magbigay din siya ng tamis at sabaw sa akin. <laughs> Ay, nako, malalaki na sa una-una paminti. At inalagyan natin ng water guys. So, so pabubukulan, pabubukulan, <laughs> pabubukulan, pabuboil po natin. Hindi ko na na-videoan. So na-boil na po siya at nilagay ko na ating malunggay. At luto na po ang ating uh, malunggay with patola and sardines na sabaw. So, kain na tayo guys! Para na lang. So, after a day of uh, hardship, ano, sa work natin guys, ay kailangan talaga natin kumain para maging masigla naman tayo ulit. So, let's take the soup guys and tikim-tikim. And of course, thank you so much for watching and sana po'y um, happy kayo. No? Ganun talaga kami dito sa farm every day. So, kailangan may gawa tayo, may ganap tayo every day para hindi naman ta para ging uh, sington tabaan para ma-exercise natin yung tawa. So, thank you so much for watching guys and see you in my next video. Mwah!